Ganun pa man, ito na yung part 2 natin sa video, no? Kasi hindi tayo pwedeng mag-video ng mahaba. Napakahirap eh. So ngayon, kumusta naman yung pag-aaral mo, anak?
Okay lang po.
Kaya?
Opo.
Sa tingin mo, gagraduate ka?
Opo.
Okay, very good. Pag-graduate mo, anong gagawin mo, anak?
Maghahanap po ng trabaho po para po makatulong po sa aking mga kapatid and then po sa mga kapwa ko po Aeta.
Ay, very good, very good. So may goals ka.
Opo.
Okay. So ano yung pangarap mo sa buhay pag nakatapos ka?
Magkaroon po ng magandang trabaho para po magkaroon po ng magandang trabaho and then po magkaroon po ng bahay po.
Ah, okay. Bakit bahay?
Kasi po yung wala po kaming bahay, ang hirap pong nakikitira.
Ah, ganun ba? Akala ko pa naman may bahay kayong sarili.
Wala man.
Wala.
Binenta po ni Kuya.
Binenta ng kuya mo.
Opo, ngayon po, binabawi po namin and then kung hindi po namin mabawi, para po siyang mapapatungan.
Parang sinangla, ganun.
Opo, and then po napapatungan po siya, napapatungan.
Ay, naku, Diyos ko no. Sorry ah, kung ganun yung naranasan. Sa hirap ng buhay kasi wala na kayong magulang, ano?
Opo.
So, kung ano na lang naisipan, yun na lang para lang masolusyonan yung konting pangangailangan sa araw-araw, ano?
Opo.
So, naintindihan ko naman yun. Kaya huwag kang magalit sa kuya mo, no? Kasi siguro may dahilan din siya. Hindi niya naisip na importante yung bahay para sa inyong magkakapatid. No? Pero pagdating ng araw, makukuha mo rin naman lahat yan. Unti-unti nga lang, hindi biglaan.
Opo.
Kaya huwag ka sumuko, ah. So, kaya ba o susuko na?
Kakayanin po.
Kakayanin? Kakayanin ba o napipilitan?
Kakayanin po.
Kakayanin, okay. So, kagaya na sinabi mo kanina, di ba, sa tinatanggap mong allowance, doon ka kumuha ng para sa project mo.
Opo.
Bakit hindi ka naghingi sa co-ed o sa amin hindi ka nagsabi?
Para po sa akin, sobra-sobra na po yung binibigay na tulong.
Ah, ganun, nahiya ka.
Opo.
Ay, very good. So, ako naman natatouch. Yung effort mo na yun, ginawa mo yung paraan mo para solusyonan yung problema. At natuto kang mag-adjust. Kung anong meron ka, pinagkasya mo.
Opo.
So, magandang pananaw yun, anak. Pagdating ng panahon, yayaman ka na. Okay? Kasi alam mo kung paano mag-adjust, alam mo kung paano i-budget yung pera mo. Pero hindi ka ba nahihirapan?
Hindi naman po kasi po, naililibang ko naman po yung aking Naililibang ko lang po yung aking sarili kapag po umuwi po ako sa ate ko and then na yung mga pamangkin ko po na ano.
Ah, gano'n. So, mahirap yung walang magulang, anak.
Opo.
Dalawa pa mo yung sa'yo, wala. Si Maylin isa. Okay, pero iba pa rin yung may tatay.
Opo.
No, kasi kapag may tatay ka, kapag may nang-aapi sa'yo, parang pag sinabi mo sa tatay mo, parang wala nang mang-aapi sa'yo kasi yung tatay mo nandyan na.
Tsaka pag kulang ka po sa budget siya yung
Oo, di ba? Kahit paano.
Opo.
So, ngayon medyo hirap eh, no?
Opo.
Kasi sariling sikap, sariling kayod, sariling tipid, wala kang aasahang ibang tao kundi sarili mo.
Mm. Opo.
Pero napakaganda na nag-aral ka. Kasi ako naniniwala yung edukasyon kasi yan yung solusyon sa kahirapan.
Hmm.
Kapag may pinag-aralan ka kasi, pwede kang magkahanap ng maayos na trabaho.
Opo.
No? Yung kahirapan medyo makakaahon ka. Okay? So, konting tiyaga, konting tiis lang. Pagdating ng panahon, makakaraos ka rin. Makukuha mo yung mga kapatid mo, makakatira kayo ng isang bahay na magkakasama kayo at mamumuhay kayo ng maayos. No?
Opo.
So, masaya ka naman sa kurso mo?
Opo. Tinanggap ko na po kasi yung kurso ko kasi po dapat po educ siya pero no choice po ako. Kung titigil po ako ng isang taon, sayang naman po. So, pinagpatuloy ko po, kinuha ko po yung social work.
Social work talaga. Okay. So, maaasahan ng co-ed nagagraduate ka?
Opo.
Di ka muna mag-aasawa?
Hindi po.
Kasi sa mga kapatid natin, nag-aasawa ka agad eh. Diba?
Opo.
So, kapag nag-asawa ka na, yun na yun. Diba? Medyo mahirap na. So, sana pagplanuhan mong maigi yung kinabukasan mo, tsaka yung pangarap mo, tuparin mo muna lahat. No?
Opo.
Isipin mo maigi ano yung makakabuti sa'yo. Lagi tayo nag-iisip ano yung mga pwede natin gawin. Dalawa lagi yan. Option 1, option 2. Kung ginawa mo to, ano mangyayari sa'yo? Pag ito ang ginawa mo, ano mangyayari sa'yo? So, mamili ka doon. Wala namang ibang pwedeng magdesisyon para sa'yo. Ikaw lang din.
Opo.
So, kung makatapos ka, congratulations. Bakit? Future mo yun eh. Kinabukasan mo yan.
Opo.
Okay? So, kapag hindi ka nakatapos, huwag kang mag-sorry. Bakit? So, like ko sinasabi, huwag kayong mag-sorry sa amin, huwag kayong mag-sorry kay Ma'am Malu. <coughs> Sorry, kay Ma'am Malu. Kasi hindi naman namin kinabukasan yung nawala sa inyo. Kundi, sa sarili nyo kayo mag-sorry kasi kayo mismo ang Pinagkait niyo sa sarili ninyo yung kinabukasan na dapat na mapunta sa inyo. Okay? So, sana, Cheryl, makatapos ka. Manatili yung ganyang vision mo sa buhay na kung anong meron ka, pagkakasyahin mo, gagawa mo ng paraan. At marunong kang, alam mo yan, mag-isip kung ano yung pwede mong gawin. So, very good din. Pero nalulungkot pa rin ako kasi mahirap ang walang magulang, anak. So, naiintindihan ko yung sitwasyon mo, no?
Opo.
Pero isa lang ang hiningi ko sa'yo. Makakatapos ka ba talaga?
Opo.
Ah, sigurado.
Opo.
Makakapasa ka ng board?
Opo.
Again, yan ang gusto ko. Positive lagi, no? Ano ang lagi mo sasabihin sa sarili mo para motivate mo yung sarili mo na makatapos ka?
Katulad po yung sinabi po ni Mylene. Kung kaya ng anak, mas kaya ng Aeta.
Okay, very good yon. Magtiwala ka sa sarili mo na kaya mo, no? Huwag mong hayaan na iba ang magdesisyon para sa'yo.
Opo.
Tandaan mo na ang desisyon lagi ay sa atin. Tayo na may katawan, hindi ang ibang tao.
Opo.
No? Pwede tayong makinig sa mga payo nila, yung mga positibo na pwede nating i-adapt, i-adapt natin. Pero yung mga negatibo, wag natin hayaan na, ma-adapt natin yun. So, dapat yung positive lang. Lagi natin tignan kung ano yung mabuti para sa atin. Na?
Opo.
Okay. So, ngayon, maraming salamat sa pagpunta. Asan yung laptop mo?
Nandito po.
Ano problema ng laptop mo?
Bigla po siyang nag-lock, tapos hindi ko na po siya ma-open.
Hindi siya ma-open. Patingin nga, anak ko. So, ano sabi sa'yo? Pinatingnan mo na yan.
Opo.
Tapos?
Basa daw po yung board ko.
Ah, okay. So, ang gagawin na lang natin, papatignan natin dito, no?
Ah, sige po.
Pagka naayos na, ibabalik ko sa'yo, na?
Ah, sige po. Thank you po.
Okay, sige. So, meron ka bang gustong sabihin kay Ma'am Malu?
Hi po, Ma'am Malu. Gusto ko pong magpasalamat na nasali po ako dito sa COED. Malaking tulong po to sa akin kasi po, although <laughs> mahirap nga po pag wala pong pinansyal, lalo po, hindi po biro ang pag-aaral sa college. Hindi mo po alam kung saan po ako kukuha ng pinansyal. Pero po nung sinali po ako sa COED, malaking tulong na po ito sa akin.
So, ano yung natanggap mo sa COED?
Yung ano po, ay mga Allowance po and then po yung laptop po.
Okey.
Parang
Good, good, good. So, nagamit mo yung laptop, hindi?
Hindi po siya masyado kasi po yung ano po.
Nag-blackout siya?
Opo.
Okay. So, maraming salamat, Cheryl, sa pagdalo sa araw na 'to. At please, 'di ba sabi ko sa iyo, yung video natin na 'to, da-download ko 'to sa YouTube, 'no?
Ah, sige po.
So, para at least may proper documentation tayo. Okay?
Opo.
Alright. So, once again, thank you so much, 'no?
Thank you rin po.
Okay.